PBBM hindi papatinag sa mga nananabutahe ng ekonomiya. Tila nang-aasar pa nga ang hoarders at smugglers na ituloy ang iligal nilang gawain sa kabila ng mahigpit na utos ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. na hulihin ang mga nananabutahe ng ekonomiya. Hindi ito pinalagpas ng netizen at umani ang issue ito ng sari-saring reaksyon. Paano nga ba mapipigilan ni Pangulong Marcos ang smuggling at hoarding ng agricultural products sa bansa? Tara, suriin natin yan. September 19, 2023, ipinamahagi ni Pangulong Marcos ang mga nasabat na smuggled rice sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Lubos na hinangaan ito ng mga netizen kaya naman naging viral at usap-usapan ito sa social media. Kahit ang grupong Bantay Bigas, hinangaan ang aksyong ito ni Pangulong Marcos dahil mas pabor ang pamimigay ng smuggled agricultural products sa mga mahihirap na pamilya kesa sa pagbebenta nito. Bukod sa napakalaking tulong nito sa mga nangangailangan, alam mo bang malaki rin ang magiging epekto ng aksyong ito sa ekonomiya? Ayon kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, kung ibenta pa rin ang smuggled agricultural products gaya ng pagbenta noon ng smuggled sugar sa Kadiwa stores, ipagpapatuloy pa rin ang smuggling dahil, in a way, na ibebenta pa rin ang mga naipupuslit nilang produkto. Sabi naman ni Bulacan 6th District Representative Salvador Pleyto na miyembro rin ng House Agriculture and Food Committee, best deterrent o pang-discourage sa smugglers ang desisyon ni Pangulong Marcos na ipamigay na lang ang mga nakukumpiskang bigas. Nagpapahiwatig ito ng strong signal na walang lugar sa ekonomiya ang smuggling. For reference, tinatayang aabot sa 200 billion pesos revenue ang nawawala sa gobyerno dahil sa smuggling, batay sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Kaya kung ituloy pa rin ang smuggling at hoarding, mas maganda kung ipamigay na lang ito ng gobyerno sa mga mahihirap, gaya ng ginawa ni Pangulong Marcos. Magiging walang silbi ang iligal nilang gawain dahil sa aksyon na ito. Hindi na dapat maging makulit pa ang smugglers at hoarders dahil pinapaspasan na rin ni Pangulong Marcos ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act o Senate Bill 2432 noong September 21, 2023. Nakasaad sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na ang mga mapapatunayang dawit sa smuggling, hoarding, profiteering at pagkakartel ng agricultural at fishery products ay papatawan ng lifetime imprisonment.
At pagmumultahin ng triple sa halaga ng mga sangkot na produkto. Walang piyansa ang kasong ito. Wala ring lusot ang opisyal o empleyado ng pamahalaan dahil ang mapapatunayang sangkot sa economic sabotage ay papatawan ng perpetual disqualification o hindi na papayagang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno, bumoto, tumakbo sa halalan at mabigyan ng financial benefits mula sa gobyerno. Malaki ang negatibong epekto ng smuggling sa agricultural sector ng bansa. Kaya kahanga-hanga ang mga naging recent actions ni Pangulong Marcos para labanan ang mga sangkot sa iligal na gawain ito. Kaya sa smugglers at hoarders dyan, huwag nyo nang hamunin pa ang Pangulo kung ayaw ninyong magamitan ng kamay na bakal. Para sa iyo, paano ba mapipigilan ng gobyerno ang makukulit na hoarders at smugglers sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.